Good morning to all our valued passengers. We would like to inform you that we are now approaching at the Port of Manila. We would like to remind everyone to please double-check all your personal luggage and belongings that you might leave behind. Please make sure that everything is complete and accounted for before disembarking from the vessel. For any assistance, please don't hesitate to approach any of the vessel crew assigned in your respective accommodations who are more than happy to assist you. We wish you a safe onward journey to your final destinations and we are glad to be of service for choosing to go travel, and we look forward to seeing you again on your future journeys. Thank you. Magandang umaga po sa lahat ng aming mga mahal na pasahero. Nais po namin ipaalam na tayo ay nalalapit na sa daungan ng Manila. Pinapaalalahanan namin ang lahat na kung maaari ay pakisuring mabuti o i-double check ang inyong mga dala-dalahin o bagahe. Atin lamang pong siguraduhin na wala anumang bagay na inyong makakalimutan o maiiwanan sa inyong pagbaba ng barko. Sa mga nagnanais ng anumang tulong, huwag pong mag-atubili na lumapit sa aming mga crew at tripulante na nakatalaga sa inyong mga akomodasyon na handang maglingkod sa inyo. Hangad namin ang maayos at ligtas na paglalakbay patungo sa inyong destinasyon at ikinagagalak namin na paglingkuran kayo. Maraming salamat sa pagtangkilik sa To Go Travel at umaasa kami sa ating muling pagkikita. Salamat po.
Good morning to all our valued guests. In a short while, we will be arriving at the Port of Manila. Before disembarking, may we request your attention on the following guidelines to ensure smooth, orderly disembarkation and avoid any untoward incident that may occur. We are requesting your cooperation to give priority to parents and children, pregnant, senior citizens, and persons with disabilities. For guests that requires any assistance, please do not hesitate to approach any of our staff who are more than happy to assist you. We are glad to be of service to you and looking forward to seeing you again on your next journey. Thank you for choosing to Go Travel, a part of your travel experience. Magandang umaga po sa lahat ng aming mga panauhin. Sa ilang sandali po lamang, tayo ay dadaong na sa. Bago bumaba ng barko, aming hinihiling ang inyong pansin sa mga sumusunod na alituntunin.
Tuloy upang matiyak ang
Hmm.
Yung galing Iwahig.
maayos na pagbaba at
Ha?
Galing Iwahig.
maiwasan anumang hindi inaasahang insidenteng
Oh?
Yan na, yung mga yan.
maaaring mangyari.
Yung mga yan?
Oo.
Hinihiling po
Hmm.
Kilala yan lang yan.
namin ang inyong pakikipagtulungan na mabigyan ng prioridad ang mga magulang na may mga sanggol at mga bata,
Tingnan mo yung mga tattoo, ibang klase.
Saan?
mga buntis, mga senior citizen
Mga tattoo, mano-mano eh. <laughs>
Oo nga.
at mga taong may kapansanan.
Ganun pala yun. Hindi ko hindi ko alam.
Para sa mga pasaherong nangangailangan ng gabay at anumang tulong, maaari lumapit sa alinman sa aming mga tauhan na handang tumulong sa inyo. Maraming salamat po sa pagpili ng To Go Travel bilang bahagi ng inyong karanasan sa paglalakbay.
Salamat. Nakabalik din. Galing Palawan. <laughs> Kita ko na mga building eh.
<laughs> Oo.
Matik na yan. Totoo na to.
<laughs>
Back to reality tayo.
Amoy Manila na.
Oo. Yun nga, totoo nga. Amoy Maynila na nga.
<laughs>
Ayun no, kita mo, may mga dumi.
Oo.
Kanina wala ako makitang dumi na ano.
Oo.
Pero hindi ko to nakunan eh nung umalis eh, kasi gabi.
Gabi tayo umalis.
Gabi tayo umalis. Pero kahit pa paano, ayos din pala. Maganda rin pala.
Oo. Pag diyan ka na sa loob, yun ang pangit na.
Oo.
<laughs>
Maganda talaga sa ano, sa labas.
Oo.
Magandang tingnan. Ay, kita mo, ang dudumi oh.
Oo.
Kita mo pati ang kulay.
Oo.
Putik.
Kulay puti, ang lalim-lalim dito.
Oo. Ay, pero dun sa ano, sa Puerto, ah, kulay berde, ang ganda ng tubig.
<laughs>
Kung tutuusin eh, kung sa ano ba, nagkikristal.
<laughs> Oo.
Pero dito eh, no, putik ko. Hindi ano. Ah, makikita mo pati na malinis na malinis ang tubig. Ang makikita mo lang na dumi ay yung mga halaman tubig.
Oo.
Pero ito,
Oo, halo-halo na.
amoy nga eh, amoy Maynila nga eh.
<laughs>
Ayun oh, ay ano.
Parang baha eh.
Hmm.
<laughs>
Ayan, dumi, mga plastic. May shampoo pa.
Mm.
Ay, sa pala, ah, tamo yun, dumadami na oh.
<laughs>
Yan ang totoong Maynila na.
Oo.
Totoo. Ay, sa Palawan wala akong makitang ganyan eh.
Wala.
Ibig sabihin, pag sa ganun, pag, pag nahuli ka talaga, nagtatapoy, huli.
Oo, eh. Yari.
Totoo, ayun oh, wala yun oh, nadami na oh.
Mahuli ka ng apat na beses doon, palinisin ka doon.
Yan ang totoo. Maynila na talaga. Ayun o, salubong eh.
<laughs>
Ay, welcome to Manila. Ayun, dumadami na nga oh. Sumalubong na nga po. Ayop.
<laughs>
Sumalubong na ang mga basura. Welcome daw. Welcome back.
<laughs>
Ay, eh, ang unti kanina oh.
Oo.
Oh.
Grabe, dami 'no.
Ala ka. First time ko uli makahanap.
Mas lalo na dun sa kabila kaya yung mga bahay doon.
Ha? Oo nga no. Palibot na nga tayo.
Oh.
Welcome to Manila. Oo nga no. Oo nga. Tanga. Ibig sabihin pinapayagan pa pala yung ganito. Aba.
'Di ba?
Bakit ganyan? Oh.
<laughs> Grabe.
Oo. Mabuti. Eh di ang daanan sa pier din, hindi.
Ha?
Meron silang daanan sarili.
Meron yan.
Kaso, aba matindi nga.
Hmm.
Matindi ano, halos pier eh. Kung tutusin, libre pa, ano, libre bahay dyan.
Oo.
Pag, pag pati kayo manghuhuli ng isda, libre din. Ang tataba dyan. Dito, malamang.
Grabe. Oo, grabe mo nakatiis ka sa ganyang tirahan.
Ay, paano hindi tataba? Ay, ang daming pagkain, nalutang.
Mm.
Dumi pa lang, matik na.
Grabe 'no?
Mm-mm. Sa Palawan, walang ganyan?
Wala, layo pa, eh.
Pinaalis na? Pag ganyan ano.
Oo. Ayun na yung mga pinaglagyan ng baywalk. Bini binibigyan ng relocation site sila.
Ah, bin mabuti kung ganun.
Oo.
Maganda ang ano. Pero dito, tamo, da, nandiyan pa rin. Nakakaawa pa rin naman kasi. Dapat yung ganyan, mga ano, binibigyan talaga ng sariling bahay.
Oo. Ayan, may daan nila, oh.
Oo, ay, ang da, ay, may daan pala.
Oo.
Yun ang daan nila.
Oo.
Kaso sa pier pa rin ang daan, ah, halos dinadaanan pa rin ng pier.
Oo, sa gilid.
Binaybay lang nila. Ayun, sa lubong ang basura eh. Hindi, hindi ko yan kita nung nandun tayo nagbiyahe.
<laughs>
Tamo dito, hindi. Pero dito parang hindi masyadong mainit.
Oo. Eh, usok eh. Pabrika.
Pero dun sa Palawan, sobrang init.
Oo, natatabunan ng usok. Akala mo uulan na, pero... <laughs>
Oo.
Di ba?
Pero kung, kung walang ganyan, mas maganda. Mas magandang tingnan, talagang ano, magiging tourist spot din.
Oo.
Marami na kasing nakatira sa ano, Manila talaga. Kaya sa kadamihan, napipilitan sila magtayo ng sariling bahay.
Oo. Oo. Lupit, no?
Baka mamaya may makita ako na ano, na may nagpapasabog ng bomba.
Na. Ayan na. Dikit na.
Hmm?
Didikit na tayo.
Didikit na. Oo nga ano.
Oo. Kita na yung iglesia eh.
Dadaong na. Dadaong nakita ko na pati iglesia oh. Iglesia ni Cristo.
No? Akala mo ulan. Usok.
Hmm.
<laughs> Di ba?
Uso kasi may ano, populasyon.
Di ba?
Pero dun sa Palawan, kita mo talaga yung, yung bang yung init talagang asul na asul.
Oo. Oo.
Na ano, parang ganun no, yan ganyan-ganyan ang ulap eh. Ayun, ayun, oh, kita mo yung buwan oh, nagpakita pa. Nakadungaw.
Nakadungaw pa yung buwan, no.
Hindi ako magmadali magbaba. Alam ko wala pa yan ang sundo ko niyan. Sa akin nakalis na siguro, nag-grab yun siya. Nag-grab siya nung umalis kayo.
Ayan na, pwede nang tumalon. Joko Butch Belgica.
<laughs>
Tumalon eh.
Doon yun sa pier ng Puerto eh.
Pero yung mismong tinalon ni Joko Butch Belgica, malalim talaga yun.
Malalim yun.
Yung ganyan
Oo.
ni ano, Joko Diaz.
Oo.
Talo na. <laughs> Hagis ko na lang yung gamit.
<laughs> Tingnan mo yung basura, oh, ginaloader.
Ha?
Basura, niloader.
Nasaan?
Ayun. Yun.
Basura yan?
Ayun, yun doon. Sa kabila, oh, tingnan mo. Basura. Yun, oh, tinatapon ng loader. Tingnan mo, ah, atras.
Ah, oo nga no.
<laughs>
Oo nga, oo nga.
Diba, oh.
Oo nga.
Sinusurok niya eh.
Ibig sabihin yun ang basura nila. Totoo na. Welcome to Manila. Ibig sabihin yung mga motor, diyan, diyan pinapasok sa loob, hindi?
Diyan, sa labas. Ay, mga tagbot lang yan eh.
Hindi, hindi. Diyan sa ano?
Van?
Hindi, diyan sa lalagyan?
Hindi ah.
Ha? O nakatali lang?
Nakatali lang.
Sa dito sa baba?
Oo.
Ah. Bakit ako yung tataka? Isasalansan pa daw nila. Iiwan mo yung motor.
Oo. Oo, ikakamada talaga nila yun.
Ha? Hindi ba pwedeng isingit na lang pag may mga bagong dating?
Hindi, kaya para yung mga, may lugar kasi na magandang talian eh. Para hindi siya magalaw.
Hmm. Ah, kaya pinaiiwan. Konti-container, oh.
May ambulance.
Ay, dampot na ang isa. Kunin mo na, oh.
<laughs>
Ang liit. Dadamputin mo lang, eh.
Parang posporo lang eh.
<laughs> Ayun pala, malaki eh. Sa malayo, maliit eh.
Grabe yung basura.
Hmm. Paano? Oh.
O, tinan mo yung sinusuro niya, oh. Puro basura.
Ha?
Ayan.
Oh.
Time to take a momentary pause and pray for a safe journey. Please join us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Dear Lord, as we approach the end of our journey, we would like to thank you for the safety and comfort of this trip. Thank you for being there with us and guiding our vessel destination. May this passage prepare all of us to continue our different undertakings in the spirit of goodwill, peace, and fellowship.
Ah, nakatali na pala oh, itinali.
Oo.
Lord, continue to bless us and fill our hearts with your grace.
Hinihila na nila yung ano, tali.
May we continue to remember that you are the reason for our existence. Steer us through all life's cares and worries and hold us in the palm of your hands.
Ano yung saranggola? Hatak!
O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee.
<laughs>
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Dala kanan. <laughs> Dami yung pagtakbo, hatak. Tinaigo pa ang speedboat.
Baliwala eh. Ang lakas, ang lakas niya.
Good morning to all our valued guests. We would like to inform you that our final docking maneuver at the front of Pier four in Tondo, Manila, the Center Trade of the Philippines.
Tamo, ang lakas ng dalawa, oh, naihahatak oh. Ang lakas.
Before disembarking, kindly double-check all your personal belongings.
Nalapit sa kanila oh, hinahatak oh. Ang lakas.
For our guests, Mega Value and Service accommodations, kindly return your rented linen and beddings to the nearest passenger assistance counter.
Ang lakas ng dalawa oh. Tagahatak po ng barko po yan. Ang lakas oh. Tamo, nalapit oh.
For guests in our business class, cabin, stateroom and suite room accommodation, please return your room keys to the steward in charge of your area or surrender at the front desk.
Ganyan kalalakas ang mga Pilipino. Dalawa lang ang nahila oh. Hmm.
On behalf of our Captain Ranilo Lanticse, Chief Officer Fernando Badang, Chief Engineer Emerito Tampus, Hotel Manager Mister John Gaviola Junior
Tamo? Nakuha na agad oh.
Ah, liwala.
and the rest of all officers and crew of M B Saint Francis Xavier, this is Bernadette de la Cruz, your front desk staff speaking, thanking you for making M B Saint Francis Xavier of To Go Travel a part of your travel journey.
Malakas. Ma- malaki sahod nan. Ay, biruin mo, nahatak nila yung barko ng ganon-ganon lang.
Once again, to all our valued guests, welcome to the Center Trade of the Philippines, Pier four in Tondo, Manila.
Okay, tara.
Tara na. Tondo, Manila na. Tondo, Manila na.
Magandang umaga po sa lahat ng aming mga panauhin. Nais po namin ipaalam sa inyo na tayo po ay padaong na sa Pier four sa Tondo, Manila, ang sentro ng kalakalan sa Pilipinas. Paalala lamang po na pakitingnang mabuti ang inyong mga bagahe bago bumaba ng barko.
Para sa mga panauhin namin na nasa Super Value, Mega Value and Service na akomodasyon, pakisauli lamang po ang mga iyong renta o madatnan sa pinakamalapit na Passenger Assistance Counter.
Totoo na yun, no? Totoo na, oh. <laughs> Uwi na. Uwi na talaga.
Para naman sa mga panauhin namin nasa business class, cabin, stateroom at suite room na akomodasyon, pakisauli lamang po ang susi sa steward na nakatalaga sa inyong akomodasyon o dito sa front desk ng ating barko. Sa ngalan po ng Manila one six Punong Opisyal Fernando Badon, Punong Inhinyero Emerito Santos, at Hotel Manager Ginoong Junel Villa Junior At sa lahat ng mga opisyales sa
Ma'am, huli ka na naman. Popost na kita. Kala mo.
Magantay mamaya mag alas onse.
Share muna.
Muli sa lahat ng aming mga panauhin, maligayang pagdating sa Sentro ng Kalakalan sa Pilipinas, Pier four sa Tondo, Maynila.
<laughs> Nakarating din. <laughs>
Nabigyan ako ng una tag seven thousand.